Baka meron kayo dyan, ano, sapatos na worth of one million pesos.
At saka hindi mo hindi mo natatanong ha, meron siyang sapatos ng Air Villar.
Oo. Air Villar?
Clean ka naman. Ako naman yung dirty.
Oo.
Oh.
Okay. Okay yun.
Ano?
Mas okay yun. Okay ako doon.
Para, para hindi lugi, para hindi lugi.
Ay, doblehin niya.
Para hindi lugi.
Oo, okay ako doon.
Para hindi lugi.
O sige.
Hindi! Gusto mo? one hundred times ko pa eh.
Alright, meron tayong ano, bisita. Boss!
Opo.
Hindi, mga big time to mga to.
Oo.
Boss, pangalan niyo po?
Um, Dominic.
Dominic and Joel.
Ano, um, Joel. Ah.
Boss.
Bibili siya ng ano kasi collector to.
Opo, collector po ako ng mga shoes.
Sa multicab.
Ah, well, shoes.
Shoes? Shoes.
Shoes, oh.
Sapatos, sapatos.
Sa sapatos. Oo.
Sapatos, oh.
Po.
Marami siyang mga ano kasi, mga ang mamahal ng mga
Oo.
Mm.
sapatos na gusto niya. Eh hindi ko naman to ma- ma-please. Gusto niya yon.
Oh.
Sige lang, bili ka lang.
Grabe, boss.
Ano, baka meron kayo dyan, ano, sapatos na worth of one million pesos.
Ah.
One million?
one million po.
Huwag kayo tumingin, kaya niya bumili.
Hindi, boss. Maganda yung sapatos na yun.
Akala ko, eh, hinuhusgahan mo eh.
Hindi, check ko lang, boss. Kasi ang ganda ng drip nyo, eh.
Mm. Ah, oo.
Thank you, thank you.
At saka hindi mo hindi mo natatanong ha, meron siyang sapatos ng Air Villar.
Oo. Air Villar?
Oo, oh, kulay orange.
Yun yung mahal, ah. Yung pa ba yung ano ni Efren Bata?
Mm.
Hindi.
Hindi, kay Villar yun.
Ah, kay Villar!
Ah, ah, bilya.
El Villar!
El Villar.
Ah, Villar.
Oo, Manny Villar. Siya lang may sapatos.
Oo. Ano kulay na, boss?
Si Manny Villar walang ganun ah. Siya lang
Oo, siya lang.
Ako lang ang meron.
may, oo.
Ay, ikaw lang meron, boss.
Mm.
Grabe. Hindi.
Thank you, thank you, thank you. Ah.
Thank you. Grabe, boss, ah.
Mm.
Boss, Dominic, ito, pwede to sa'yo.
Ayun.
Ano ba yan?
one hundred fifty pieces lang ang meron nito sa buong mundo.
Swerte pala ako pag binili ko yan.
Hindi, boss, bilang kolektor, di, ngayon ko lang nilabas to, sa'yo lang.
Eh,
Ah, sa akin lang.
Oo, sa'yo lang.
wait lang ah. Paano yun? Eh, gusto mo ikaw lang meron sa buong mundo. Eh, one fifty kayo meron yan.
Kaya nga eh.
Oh.
Lugi.
Eh, boss, yun lang yung pinaka-mainit namin dito eh.
Ay, ganun ba?
Meron kami one out of three.
Ano ba yan? Meron dyan.
Yung mugs namin, boss, yung binenta dito ni Enrique Gil.
Enrique Gil? Sino yun?
Oo.
Si Enrique, yung kapartner ni ano, ni Kathryn Bernardo.
Hindi, iba, iba yung boss.
Gaga, si Rico.
<laughs>
Ano yun eh? Si Rico Plaster yung sinasabi mo eh.
Ah, ang ina, mali.
Mali ka naman.
Eto, boss, Jordan four Manila.
Uy.
Ayan, boss. Ito.
Wow.
Ganda naman nito.
Pwede mo mga boss, kasi collector kayo, boss eh.
Ano? Pwede ko hawakan.
Collector yan.
Oo, matik yan, boss.
Mm. Meron nga yung mga relo eh. Hindi ko lang sinasabi sa iyo eh.
Hmm. Ako.
Ano mga relos niya, boss?
Meron ako GCash. GCash na relo.
Ah, Gcash.
G-Shock? Ah, Gcash, Gcash.
GCash, GCash.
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 Di ba yung G-Shock?
GCash meron po ako.
Sa kanya G.
Di ba yung Gcash, boss, yung sa phone? Yung pang nagtatransfer ka ng pera?
Iba yun.
Iba yun. Kami lang meron nun.
Meron din sa
Nagpagawa ko mismo. Ito, magkano asking price mo na ito?
one point one million, boss.
one point one.
Ah, mura lang pala.
Kaya.
Kaya, sige.
Trip mo, boss?
Ah.
Or gusto mo yung mags? Pwede ko pakuha yun.
Hindi, okay na ako dyan. Sa one point one kasi I like green because
Ah.
Yes.
green is the the forest in the outside, right?
Yes. Yes.
Yes, what?
Force and the outside.
And the, the green one is anything that occupies space that has mass or weight like green.
Mm.
Yes.
Matter yun, boss.
Oh.
Matter ba yun?
one point one, no? Kasi napapanood kita eh. Um, nagpi-flip-flip ka ng coin, no?
Opo, boss. Opo.
Sige, i-flip mo yan kung ano ka, i-eight time, eight times ko. eight times.
eight times?
Times eight.
Times eight.
Bali times eight, one point one.
nine point nine, boss.
nine point.
nine point nine.
Sige.
Nagbilang ka pa. Alam mo na eh.
Ay, eight point eight.
Ano ba?
eight point eight.
Hindi nyo ba alam yung ano?
Sorry, boss. Sorry, sorry.
Hindi ba kayo nakapagtapos?
<laughs> Ikaw coin flip natin, boss.
Hmm, sige, ano natin yan.
Oo.
Hmm.
eight point eight pag nanalo ako.
Pag nanalo ka, pag nanalo ka.
Pag nanalo ka, times eight yan.
Hmm. Pag natalo, pag natalo mo ako, ay pag, nat-, pag nanalo ako, ulit-ulit.
Hmm.
<laughs> Ulit.
Di ba?
Ulit-ulit.
Manalo, matalo, panalo ko eh.
Oo.
Panalo ka. Gusto ko panalo ka.
Oh, sorry, boss.
Hmm.
O, sige, boss. Okay.
Hindi, hindi ka ata nagtitiwala. Alis na lang ako dito.
Hindi, boss. Hindi, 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 boss.
Ikaw eh.
Ulit na.
Masira mo pa yan.
Ah.
Babayaran mo pa yan.
Kaya nga eh.
Okay.
Sige, boss. So, pag nanalo ko, times eight.
Times eight.
Times eight nga.
Pag nanalo ko, boss, babalik ulit lang.
Ulit.
Ulit.
Oo, oh, ulit-ulit.
Ulit lang.
O, sige.
Ah, sige, tails.
Sige, boss. Ikaw na tatawag.
Nalaglag. Heads.
Heads, boss.
Heads.
Panalo ko, boss.
Panalo ka?
eight point eight million.
Ah, sige, ito naman ang deal. Panalo ka, no?
Oo, oh, panalo ko, boss.
Withdraw na ba natin?
Hindi, baka meron ka pang ano, meron.
Sige, labas ka na lang. Labas ka na lang dito.
Labas ka na lang dito.
Oh, labas ka dito.
Lalabas ako, boss?
Dito na lang.
Ayan, dito na lang.
Okay, um... kasi ito ang deal natin. eight point eight nine, di ba? Tama?
Oo, oh, oo.
Okay, kunin mo na lang. Ito naman ang deal ko. Ito tayo. Di ba coin flip ka?
Oo, oh, boss.
Ito, clean or dirty?
Clean or dirty tayo.
Clean or dirty?
Ah, ako naman mamimili kasi panalo ka na eh. May eight point eight ka na eh, no?
Oo, oo, oo. eight point eight million na yun, boss, eh.
Ito mababawi.
Oo.
Makukuha ko ng libre yun pag tumama ako dito.
Ano?
Clean ako. Dirty ka na. Game?
Ano?
Di ba parang lugi ako doon, boss?
Panalo ka na nga eh. Panalo ka na nga eight point eight, oh.
Oo nga, eh.
Ano? Isipin mo. Oh, game?
Clean or dirty?
Oo.
Clean.
Dirty na ako.
Dirty ka na.
Clean ka.
Clean ako.
Sige, boss.
Ito ah. Hagis ko lang. Putang ina, clean.
Clean.
<laughs> Natalo ko.
Oh, clean.
Ang bilis mo.
Ano? Clean. Panalo ako. May utang ka pa sa akin eight point eight, akin pa yung sapatos. Tama?
Mm.
Pero ito, ito ang twist.
Ito yung twist.
Ito ang twist ha.
Oo, oo.
Clean ka naman. Ako naman yung dirty.
Oo.
Oh.
Okay.
Para kasi,
Okay yun.
Ano?
no, para, para hindi
Mas okay yun. Okay ako doon.
Doble niya.
lugi, para hindi lugi.
Para hindi lugi.
Oo, okay ako doon.
Para hindi lugi.
O, sige.
Hindi. Gusto mo. one hundred times ko pa eh.
Huwag na, baliw.
Uy, grabe. Grabe ka
one
Doble natin yan.
naman.
hundred times ko pa to.
Yabal mo naman, boss.
Oh, sige, sige.
Dodoble natin yung ngayon, yung eight point eight tapos yung shoe sa kanya na.
Sa, hindi, may utang ako sa'yo, boss, eh.
Oo.
O, sige.
Hindi, bawi na lahat.
Bawi na.
Meron ka pang one hundred, ano, ten times ba?
Mm, ten times.
Times ten pa natin yung presyo ng eight point eight.
Mm.
Ano, deal? Deal ka ba?
Sige, boss. eighty-eight. O, sige.
Mm.
Sige, eighty-eight million.
O, eighty-eight million.
Ano ka, clean?
Clean to, clean.
Clean ako. Clean ako.
Clean, okay, clean.
Ito, dirty.
Oo.
Kita ba na, wala naman ako doon. Wala namang, wala namang ano yung tali eh.
Oo, boss. Oo. Oo.
Ako magano?
Oh, sige, go.
Clean ka?
Talo tayo eh. Pero may twist.
Oo.
Wait lang, ako rin ko ha.
Hit ko na.
Ito pa sana.
Clean ka, no?
Oh, boss, clean ako eh.
Tignan mo yung tsinelas.
Madumi.
Ma- dirty.
Dirty.
Panalo ko.
Manalo ka.
Okay, kunin mo na yung sapatos at umuwi na tayo.
Sapatos.
At meron pa tayong eight million. <laughs>